Mga katods, update ko lang po sa nagaganap na road widening dito sa bago dumating ng sabungan ng Igay Cockpit Arena. Pagdidiretso nyo po itong daan na to ay papuntang Novaliches. Matapos ko mag-shot sa kabila ay lumipat naman po ako dito sa kabilang sides para makuna natin siya ng malapit na shots. Pag diniretso po itong daan na to ay papuntang Sampol o Sapang Palay. Kailangan na ho talaga mag road widening dahil ang San Jose del Monte, Bulacan ay the rising city na po ngayon sa dami ng dumadayo rito mga taga-ibang lugar. At paglagpas ko naman ho ng sabungan ng Igay ay ito na po ang bubungad naman sa ating mga mata. Yung papuntang Star Mall na po ito, naka road widening na rin po itong gawing kanan naman. Yung kanina, yung pinanggalingan natin ay gawing kaliwa. At lumipat naman po ako sa unahang parte. Kung didiretsuhin nyo naman itong paningin natin ay papuntang Sampol po uli. Yung nasa likuran natin ay papuntang Star Mall. Ito na po yung malapitang shots ko para sa road widening. At ito po ang magiging eksena kapag hindi po naka road widening. Isang truck lang ang masiraan, nagka-cause na ng traffic.
Minsan kailangan talaga nating maglapad ng kalsada kasi gaya niyan, pag may nasiraan na ganyang kalaki, nagko-cause talaga ng pagbagal na daloy ng sasakyan. Dito yung kalsada, traffic ang lilikhain lalo niyan. Ano? Laki-laki niya, nasiraan dito sa kanto ng Francisco Homes.
Kaya para sa akin, dapat talaga mag road widening na. Hindi lang dito dapat sa San Jose, pati sa ibang lugar sana. Para maging malaking tulong sa mga motoristang mamamayang Pilipino na nagta-travel sa Pilipinas. At pag-uwi ko nga nung araw ng Martes, ito ang tumambad sa akin sa gabi. Kahit gabi po pala ay nagtatrabaho sila para sa naturang proyekto ng road widening ng San Jose del Monte. At kahanga-hanga talaga yung kaisipan nila at pangangatawan para makatulong talaga sa road widening project na ito.
Jess Cab Channel.